Da, saan da?
Dito lang sa gilid.
Anong gagawin natin, partner?
Magbibigay na naman tayo ng mantsa.
<laughs> Oh, mantsa, saan banda dito?
Dito sa may karayan ng Buenavista.
Yon.
Nandun
Oh, shout out po sa nanonood.
Oh, sakto-sakto, umulan kagabi. Maganda magsabaw.
<laughs>
At may papulutan ako sa inyo.
Oh, dito lang po sa Karayan ng Buenavista. Yan. Magbibigay si Sablay ng kwan, ayuda.
Okay.
Dito, dito. Oh, diyan. Inti kayo tanay. Ta. Paunahan na, ano, sino makaala?
Oh, paunahan na po makukuha nito. Oh, yung mga basher ko, pumunta na kayo. Oh, umulan kagabi, magandang magtinola.
<laughs> Tapos ano yung isa?
Pagkatapos kumain ng tanghalian, masarap mag-inuman, magpulutan.
<laughs>
Oh, kayo mga basher namin at mga minamahal naming followers, punta na kayo dito.
Yon.
Dito sa may karayan ng Buenavista, ilog ng Buenavista.
Ilog ng Buenavista, paunahan na lang po.
Maghihintay kami dito ng sinong kukuha nito. Kung hindi nyo nakuha, anong oras na? Mga
Anong oras na?
Alas 8, 8:15 ng umaga. Oh, sige. May-upload namin to ng alas 9.
Oh.
Oh, sige, punta na kayo. Minamahal namin followers.
Sige, sige,
May pang-ulam na, may pagpulutan pa.
<laughs> Yon.
Oh, legit to.
<laughs> Baka sabi nila, scam na naman.
Bahala sila sa buhay nila.
<laughs>
Oh. Maghihintay kami dito hanggang bukas.
<laughs>
Dito na ba?
Diyan na.
Mati, baka mamatay.
Tano makita da nga dagaws, tan.
Baka ano ng aso.
Ta, sabi mo tan.
Hindi, baka mamatay ito.
Aan. Eh, paunahan na lang, mga kakabsat. Si Sablay, magbibigay ng ayuda. Yan.
Ayan. May pang-ulam ka na, may pangpulutan ka pa.
Yan.
Hey.
<laughs> Narukop. <laughs> Nadagsan, nadagsan. Ano nga kilo ta? <laughs> Ano nga kilo?
Ayun na. Kawawa naman sila. Baka mabas tayo dito. Dito na lang.
Saan ba da? Saan ba da?
Dito lang sa gilid.
So, dyan na lang kasi.
Sige. Maghihintay na kami po dito, mga followers namin minamahal. Mwah!
Yan. So, dito lang po sa Karayan ng Buenavista, mga kabsat.